Freedom of assembly should not mean obstruction of justice. Mayroong pugante at kailangan na ang pugante ay makuha while ensuring the least disruption to the movement of innocent civilians and no human rights violations. Mayroon din po na credible na balita na may nagpapakalat ng fake news at mayroon ding nananakit ng kapwa miyembro para isisi sa kapulisan. Police brutality is unacceptable, but this is also unacceptable. Ako po'y nananawagan kay Ginoong Quiboloy na sumuko na at harapin ang pananagutan sa ilalim ng batas. Kung papakinggan natin ang heartbeat ng K O J C members, pakinggan din natin ang heartbeat ng mga victim survivors, sina alias Amanda, alias J R, alias Jackson at iba pa. Trafficked, sexually abused, forced to perform begging activities. Let us not allow them to be invisible. Mister President, malinaw po ang posisyon ko noon pa man. Ang kapulisan ay di kailanman dapat gumamit ng labis na dahas sa anumang sitwasyon. Sa kabilang banda, hindi po sapat na rason ang relihiyon at paniniwala para aktibong pigilan ang pagpapatupad ng batas natin.